Nakikita mo yung contrast.
Wow.
Ayun, oh, nakikita mo yung contrast ng mga bagay-bagay, oh.
Ah, okay, sige.
Oo.
Ah, hello. We are here uh, in BenCab Museum. Ang lawak pala ng property ni BenCab, yung, yung national artist natin sa Pilipinas. Sa, sa Baguio to. Ano, pag galing ka ng city ng Baguio, mag-waze ka ng BenCab Museum at mag-ready na kayo sa brake <laughs> dahil puro brake kayo kasi ang lalim nung ano, nung daan. So, ah, secure nyo yung sasakyan nyo, kailangan maayos ang brake. Yan. Ang ganda oh. Kasi, tour ko kayo sandali lang para makita nyo lang ang ganda ng Baguio. Ano to eh, lagpas na siya ng ano eh, nasa labas na siya actually ng Baguio eh, yung sa city. So, ano na siya. Ano, pababa na to, Naguilian, then La Union. Ano, pero malamig pa dito, in fairness ah, malamig pa. Malamig pa ang climate. Okay guys, ah, mag-subscribe po kayo sa channel ko, S E I Motocar Tips. Ano, sineshare ko lang po dun yung mga konting nalalaman ko. Tapos mga tungkol sa sasakyan, yung mga bagong release ngayon. Yan. Okay guys, maraming salamat at shoutout po sa mga kasama ko sa trabaho, sa mga kasama kong shifter. Number one, si Elmer, ah, si Pare Hermie, kaya nga lang nag-ano na retire, ano, retire na yan. Saka sa lahat ng electrical. At sa lahat ng mga kasama ko sa planta, sa work, more power. Bye. Enjoy lang tayo, vacation. Ah, wedding anniversary namin kasi tomorrow. See you guys.